ten peso N G C coin na pwede kong bilhin sa halagang two thousand pesos mga ka-old coin buyer. Patuloy nga po ako naghahanap ng ganitong klaseng ten peso N G C coin at ang hinahanap ko po ay yung error coin mga ka-old coin buyer. Kung makikita nyo po, ito po yung ten peso na common coin at ang hinahanap ko po ay yung error coin na kagaya po nito. Ayan po. Tingnan nyo pong maigi ang nasa picture. Yan po ang harapan ng ten peso N G C coin na hinahanap ko. At ito naman po ang likuran ng N G C coin na hinahanap ko. Tingnan nyo po ang pinagkaiba niyan dalawang yan mga ka-old coin buyer. Baka po meron kayong nakatago na ganyan ay bibilhin ko sa inyo sa halagang two thousand hanggang three thousand pesos. Basta po ganyan pong klaseng error coin. Yan.